Ang tunay na pinagmulan ng Halloween. Alam mo ba kung saan talaga nagsimula ang salitang Halloween? Bago pa man dumating ang mga costume, candy at party, may sinaunang ritual na tinatawag na Samhain. Galing ito sa mga Celt ng Ireland, panahon ng anihan at simula ng madilim na kalahati ng taon. Naniniwala sila na tuwing Oktubre tatlumpu't isa, bumabalik ang mga patay sa mundo ng mga buhay. Para hindi sila malapitan, nagsusuot sila ng mga maskara para magmukhang isa sa mga kaluluwa. Pagdating ng mga Kristiyano, tinawag nila itong All Hallows Eve, gabi bago ang All Saints Day. Sa lumipas na panahon, ang All Hallows Eve, unti-unting naging Halloween. Ngayon, parang laro na lang. Pero sa ilalim ng bawat ngiti ng jack-o'-lantern, may apoy pa rin ng sinaunang paniniwala. Ang gabi kung kailan, sabi nila,
Bukas pa rin ang pintuan ng mga patay.